I'm calling all the grade 7 na enrollment is ongoing, going on. Going in?
Basta magpa-enroll.
Hi, pa!
Welcome, welcome back. Balik.
Batch po siya ng ate ko. Ito yung isa sa, hindi lang isa, isa talaga siguro pinakamatalino dito na alumna, alumnus, alumni. Alumner? Alumnated kasi past tense. Siya yung pinakamatalinong estudyante dito sa National High School for parang Guinness Book World of Record. Guinness World Book of Record. Ano ba talaga? Yung papa niya, si Sir Balidor.
Hey, kamusta ka na karon? Kamusta ka na doon niya?
Retired na.
Siya yun, ay, retired na po kayo.
Kahit na, oo.
Siya po yung isa sa mga naggupit ng dito po namin dati. Siya yung dahilan kung bakit nagpapakalalaki kami nung fourth year, third year. Kasi na 77 yung aking CAT.
Pero ngayon, hindi ka na nagalit sa
Wala may
Ngayon, subukan nyo.
akin.
grado ang CAT, ah,
Subukan nyo, ha? Ha?
Wala may grado ang CAT.
Na, sa, asa to dapit?
Pass or fail, Ramon.
Asa to? Oh, na-fail mo ko sa una.
Oo.
Ngayon, hindi ka na nagalit sa akin.
Dili oy, naamon ko'y kuan sa una sa amo ah.
Nadi ay?
Di ngayon ba?
Na uy.
Di ka na nagalit.
Mogali ka, mogali wala ko na hila ko sa third year. Kay mabaw akong CAT kay na ana man oh.
Pero ngayon, galit pa rin.
Karon masumbagan jud na ako si Sir Balidor.
Ah.
Ni Ma'am Ricardo.
Ah, sakto day ko inanan gyapon ang buhat gyapon sa function hall so mga bisod jud kay donate karon.
<laughs> Pwede palagi daw.
Tanaw lagi natin.
Oh, mamugin na mong room sa una oh. Kana sa likod oh.
Dani.
Rizal man sa una og del Pilar.
Oh, diha. Dili rin ako.
Di mo del Pilar kami Rizal. Ito ang siminto ninyo jing inyong skeleton nga room.
Dali.
Ano? Wala na giguba na. Ito yung room namin dati nung second year na kung saan ang daming Jumilina, lagi nahuhulog santol, mga ganun.
Ay, okay kayo din.
Tapos yung room namin dati may ganito, septic tank, ganito. Septic tank ba ito hindi?
Septic tank kaya.
Ay, dili, dili. Kuha na siya.
Ah, water tank.
Water tank.
Ah, kaya may tubig pala.
Water tank.
Ang daming tubig.
Ang septic to.
Oh, dito.
Oh.
Water tank to para
Ay, ganito yung room namin, septic, may septic tank. Tapos, si Mami Gargo, wala si Mami Gargo, di ba?
May second floor.
wala na.
Si Magana na si Mami Gargo magbasa-basa ang mga buod. Nakaluntod sa kuwan, may stage. Ah, ito yung ano.
Oh, yan yan.
Kasi malalim naman.
So isang span ang kwarta ma'am, katong isang span 10,000.
Kasi straight na Kana isa ka span.
Magkano?
Labor 10,000 one span.
Eh, 10,000 hanggang dito lang?
Oh, pati labor.
Kasi including labor na.
Isang ganito saka dito, 10,000?
Oh.
Kasi including labor. Malalim yan, Brent.
Isang span lagi.
Isa lang iyahang ano.
Diyan na, ana.
Kay murag 80, 80 plus man
Ah, taas ang iyang foundation ani.
Taas iyang foundation.
siya nga hollow blocks.
Ay, lalom ba? Lalom.
Kaya lalumag pautan ng
So, may matting pa sa ilalom.
May
Law man gud na siya mo nang inana.
May mat. Para di matumba ba?
Ano daw, sa social climbers daw, isa ka ingani.
Ayan yun lang, yung gano'n.
Ha?
Yung ganyan lang.
Hindi, ito lang ma'am, siguro mga 1.5 lang siguro ito lang.
Oo.
Ito lang sa akin.
Ay, para madugangan na isa pa na ito, Bren, oh. Ito, antod mahuman.
Isang poste lang.
Oo, last
Ay, bakit hindi na lang dun sa ano?
Oo.
Ayaw ko, did you ko mo donate? Did you ko mo donate? Kaya ngano dati, hindi nila ginawa yan nung nandito kami.
<laughs>
Tapos karon ayay kasi lang sila.
Ako isang poste sa...
Di ba ito kahit nagtatalon-talon?
Doon din kami tatalon, mag-cutting class na kami.
Ah, doon mo i-pwesto yung ano mo,
Dili may
Tapos pag ting clearance
pader mo.
ikiyas.
dati, ting clearance, di mo layat, kay mga ligo mi sa alog, ay kabulig. Pagbalik, akasabayaan.
Karon din ang barbed wire kay sim naman.
Kasi may magkasaba lugar.
Oo, kaya nga. Ano pala nila?
Walang simintuhan na siya, Bren.
Oh, doon mo na lang ilaan yung sa pwesto ni Brenda para
Oo.
So, I'm calling all the followers
memorable ba?
Yeah.
there sa lahat ng mga nanonood ngayon. <laughs> 10,000 po ang isa kakuan. Para po sa alma mater namin nasa National High School.
Okay pa.
Malaking tulong na po sa inyo. <laughs> Ayaw dyan mo gatag kay kami nagluib gid sila sa amo sa una. <laughs> Charot lang. Charot lang. So please watch this video kasi ibabayad namin dito yung kikitain namin sa mga social climbers dyan. Mag 1,000 mo ha, kadagan na ba ito?
Tamang-tama, brigada eskwela na ngayon.
Oo. Ayun na, Brigada Eskwela.
Oo, magkano?
So, asa gito? Huy, nag-donate pa ko sa una ka ng balas
Hindi,
Oo, wala so.
matug simento.
Oh.
So karon ako i-donate siguro pang snack na lang siguro.
Oo, at saka simento.
Pang snack sa simento pa rin. So magkano ang kailangan natin, ma'am?
Oo. Depende sa inyo.
Di 10,000 ang isa ka span.
Oo.
Including labor.
10,000. So, sabi na.
Including labor na yan, ha?
Ah, including labor na yun siya sa 10,000.
Oo.
Lagyan to ng kwan ma'am.
So, ang mga
Lapida.
mga alumni dito sa alumna, ano?
Alumni, alumni.
Alumni ba sa Ang mga alumni ng mga social climbers, si Rhea, ako, Jigjag, si,
Macro, RJ.
Macrod.
hindi mo sila si Argel, nagbablog naman. So, lahat ng mga yun, sisingilin ko sila ng tag 1,000. So, mga siguro mga 10 kami.
Um,
So, isa sila kakuan. Malay mo, magrasyahan ko next month, masubraan yung sa functional, akin yung isang pader.
Duwa day, oo.
So, bali magiging dalawa.
Pabutangan rin sa ngalan kay Brenda.
Ha? Tapos gusto na ako, bawat isa ganito may nakalagay ha, donated by.
may pangalan.
<laughs> May ngalan, charot lang.
Wala. Ay, joke lang ito.
<laughs>
Kailangan. O, di ba? Malay natin.
Ay, hindi. Dapat picture mo.
<laughs> Gago, tapos ilagay ko naman, marami kong pimples.
Papadrawing.
Basta, sa social climbers ito, tapos kay Brenda Mage ito. Ah! Tapos malay mo, may magbibigay ng mga followers dyan sila. Malay, mga mabait yan sila ni Kit Berry kasi ano, marami yan sila mga mabait. Malay mo, tag 5,000 sila sa pader.
Ma'am Shane.
So, bale, ang mabubuo natin is tatlong pader.
Yeah, very good.
Ba, so ngayon pa lang, magpasalamat na tayo, Sir Validor, kay Sir Frank.
Ay, salamat.
Ha? Sir
Ngayon, salamat din kami sa inyo. Salamat sa mga alumni.
Basta, ang gagawin ko ngayon, ang social climbers, sisingilin ko sila ng tagwa 1,000.
Oh.
Not now, not next week.
Oo.
Basta maniningil ako sa kanila kasi mahaba pa naman to.
Yeah.
Malay mo, din na kami sa dulo.
<laughs>
Basta, hindi ko pledge to, pero in God's will, ba? So, ito ang sa social climbers, magiging akin to isa, dahil sa pag may nagbigay na followers dyan.
Okay.
Ah, thank you so much na daan, karon pa lang.
Ito sa. Okay, salamat.
<laughs>
Yes.
Dinamay ang vlog.
Thank you very much. Thank you very much.
Basta ang uban alumni maghatag po din.
Oh, malay nyo, oy, magbibigay.
Oo.
Hindi ba kayo naiya? Ang yayaman pa naman ang batch. So,
Yun nga.
Batch 2000.
siyempre, ang batch sila Honorable Kagawad, Kenneth Yang Balde, sure ako, magbibigay sila.
Oh.
Siyempre, di ba, batch nila yan. Oo.
2004.
Marami yan sila, sila Mamalugabak, marami yan sila.
Oh.
So, oo.
Mga dalawang span na siguro mabibili.
Sa amin, uy, mga batch 2003, 2002, sila ni si Mamalu, si Pico.
Ah, Raymar.
Oh, di ba? Sila, mga grupo yan sila. Oy, si Ray, ano, sila Raymar, batch man na namo, mga kuripot pa na sila.
Raymar.
<laughs> Basta sa amin to, oh, sa Social Climbers, Brenda Mage, tapos doon sa magbibigay sa...
Ah, very good.
Eh, wala pa na sure ha, pero malay natin, maulaw naman na sila, kay Igna naman, oh, si Kit Berry. Kasi magbibigay sila ni...
Kamching.
Si Mama May Abby, sila Mama Ching, magbibigay na sila ng tag 2,000, 2,000. Sus, pila ilang ita sa... Pila ilang dollar lang yan sa kanila. Oh, $100 lang yan sa...
Isulat niyo yung pangalan sa inyo pangalan.
Ay, hindi, $100, 5,000 man do. Ma'am, kahit $30 na po ibigay ninyo. Pag ma-accumulate yan lahat, ilang pader na, ilang estudyante po ang hindi po makakatakas dito. <laughs> Mapopokus po kasi sila sa kanilang academic na performance at syempre, hindi sila mapapariwara ng landas at ma-achieve nila ang kanilang gusto in life pag natapos sila dahil hindi sila makakatakas. Kami dati, hindi kami nakapagtapos kasi nga, takas kami ng takas. O, si Rhea, si Jigjag, o di ba? So, witness po ang ating principal dyan, ang ating mga master teacher, andito po. So, bigyan niyo po ng chance na makatapos at mag-guide ang ating mga estudyante sa Jasaan National High School to achieve their dreams.
Yeah, very good.
Totoo yan, totoo yan.
Walay luha, walay luha. Kailangan may luha para malaki.
Sige.
Anyway, thank you so much for watching, guys. So, sana ay matupad. Ano lang naman namin yun, baka lang. Pero, basta ang sure dyan ang Social Climbers kasi sa dami namin, kahit nagpa 500, mabubuo to.
Nabuo yan.
Oo.
Okay.
Tapos, oh, so, sa ako, hindi ko pa alam kasi bubuuin ko muna yung function hall ko. And then, din sa kabila, sure ako lang talaga, Mama May Abe, 2,000. Si Ma'am
Oh.
Uy.
Fernand Ching, 2,000. Kit Berry, 5,000 ibibigay niyan.
Sure na.
Di ba?
<laughs>
Oh.
May estudyante kayo, may mga anak kayo. So, isipin niyo na lang anak niyo nag-aaral dito. Grabe. Thank you so much for watching and thank you so much for donating.
Salamat sa.
God bless you all. Bye-bye!
Bye.
Thank you.
Kira.
Hello po!
May hapon.
Welcome back again.
Principal na principal.
Ito po, ano na siya? Ano na siya dito? Garden namin to dati.
Teacher 3 na.
Siya po yung pinaka-ma-English, ay pinaka-maarte namin English teacher dati. Teacher T, so nung tayo po na kami batch namin, teacher 1 lang ka. Ano ang meaning ng mga teacher 1, teacher 2, teacher 3?
Grade 3 na. Position.
Ranking.
Ay, hindi kami makarelate. Iba,
Master Teacher 1 na.
mayroon din siya master. Meron din grandmaster. Ito yung principal nila po. Hello po. Ang principal namin dati ay Miss Ma'am Carmen Silandagan. Siya, di
Oo.
Parang hindi ka sure.
ba?
Wala na ito.
Strikta gyapon, di ba?
Tai Chi na. Marami na kami.
Strikta gyapon siya.
That time, ewan ko, kaperminti, wala naman ko ano. Lagi naman akong ano dito dati.
Di, basta Dito, palagi ang principal to mga maganda.
Lagi kasi akong late dati. Di ako sure ngayon. <laughs> Wala pa. Di ba na po yung principal? Ang dami na po nila, grabe dito, no? Grabe, ang home of the achiever talaga tong ano, ng GNHS. Lagi kaming competitive dati. Kahit lagi kaming inaano yung room namin. <laughs> Laging sinasaway ng mga taga doon.
Pero ngayon, hindi.
Pero, oo.
Kasi nagagida.
Ngayon, hindi na.
Ang ganda, grabe ng mga room nila.
Iba na nga sa
Oh, di na pwedeng sabihin na mga tangkalin yung room. Karon, oh, tanaw.
dili na.
Oh, dili na. Wala na inana.
Sosyalan.
No?
Hindi na pwede sawayon
Ano yung tangkal?
Kahit taas pa inyong school sa ilaha, ay inyong building.
dyan.
Layo ra sila.
Sa una, pag nag-ano kami, nag-parade para sa entrance. Ah, ignan pa nga, mga room ni mga kuan, tangkal, mga napangit.
Pero ngayon,
Karon ba?
Kada classroom meron ng mga ano, TV ng mga 55 inch.
TV.
Di ay?
Oh.
Ginoo ko dati, sige lang may magpasirok sin tao. <laughs> Bongga na yun.
Di kopya.
Nag-level up na.
Ang ganda ng ano nila. Congratulations. Parang gusto ko mag-franchise tuloy.
Ng <laughs> National High School.
Ng karinderya dyan sa harapan.
Oh, lagi yun.
Diyan na ba yung story ni Brenda?
Diyan, sa kanya,
Yan
Taga-manage na po
diyan po
si Ma'am
ako.
nag-store.
Shi.
Diyan si Ma'am si G. So diyan natatambay.
Ah, talaga.
Oo, diyan na siya. So mag-ano ako, maglalagay ako ng...
So, ano yung second floor mo?
di, mag-apply ko ng gwardiya. Kasi nag-retire naman po.
Ha? Mag-apply.
Mag-apply ko ng gwardiya.
Magkuhan mo siya, magkuhan siya, scholar.
Siya kasi yung disciplinarian sa amin dati. Ako.
Di ko sa
Huh!
<laughs>
Ano yung natutunan mo kay sir na ano?
Wala.
Siyempre wala, hindi ako pumapasok, kaya nga ako bagsak eh.
Yung ugali. <laughs> Wala ka natutunan. Oh, sa kanya na nanggaling, sir.
Di ba kasi ang
Kaya pala binagsak.
Sa una gamay man siya.
C18, para under siya sa
Mape.
Mapi.
MAPE. Yung MAPE ko yung medyo nalaylay.
Tagilid.
So hindi siya nag-86. So
Eh, 19 ang bigay ko sa inyo.
Wala na kayo marcha-marcha sa una lugar.
bumaba siya. Ha?
Di,
Oo.
Wala na marcha-marcha.
magmarcha siya ganito.
Naka-apil ko, naka-marcha-marcha ko sa una, oy. Oh, ganun ganon.
Di, basta walang tao mo ganun si Marcha. Oh.
Kaso, hindi ako, <laughs> lagi ang pinapag... Ewan ko, hindi ko alam. Basta parang mababa yung ano ko grado dati sa CT. Ewan ko alam, ayaw yata ako ni Sir ba?
Kisa advisor mo sa fourth year?
Si Madam third year, fourth year.
Fourth year.
Si Madam, ito mi, Madam Barcinal, dito mi sa Sambag.
Ah, dito sa bag.
Grabe ang pangit ng room namin dati, no? Pero ngayon, oh, ganda na sobra. Oh, hindi, ano na, totoo naman talaga pangit talaga yung room namin dito kasi sa buong fourth year, lima ang fourth year yata. Lima ba tayo? Anim.
Lima siguro. Apat man sa amo.
Apat pa sa
Section.
Apat na may talisay.
murag lima na inyo.
Additional to inyo.
Lima. So ikaw, anong nangyari sa amin?
Talisay og Ipil.
Jimilina, Acacia,
Molave,
Molave, Nara.
Molave, Nara, o Talisay, pang lima.
Nara.
Nana man
Pang-anim yung Ipil.
Oh.
So kami lang ang fourth year na nalayo na doon sa likod, sa Sambagan.
Alam niya pa.
Nandun sa shop dati.
Oo, doon ako dati, sir. Doon kami. Kaya, lagi po kami pinapagalitan. Kapag sinabi ni Ayan Dan, tikas! Pahinga! Layo pa kami daganan. Sila nakalinya na tanan kami patakbo pa. Ulo. Ginoo ko.
Palaging late.
Oo, di ba? Biglaan na lang yung mag-aano, di ba?
Ah, formation yun, tikas.
Pag, tikas! Pahinga! Dagan mga bayot! No. Siyempre kami, mag-aano kami.
Paano ba kasi yung tikas pahinga?
Ha? Di ba
Pakita mo ba?
sa mga bayad palagi taas buhok.
man tikas ko? Dati ganun pa ako kasi ano pa man, high school pa man ngayon, ganun na kasi maluwag na, di ba?
Anak yun.
Ano?
Ngayon si Sir patikas
Pikas na, pikas kayo.
Ganito naman siguro.
<laughs> Hindi, malayo kasi kami. Ganun di ba surprise yun, madam, di ba? Si Ayan doon, una namin na Batcom, combat, ano?
Oh, ayan dan.
Oh, bigla na lang si Ayan dan, sisigaw na lang ng tikas pahinga. Layo, biya kay nga mo, ah. Sumudagan pag ni. Pero karon, <laughs> hindi na kami pwedeng mandaran. Hindi na kami pwedeng mandaran ni Ayandan kasi sa alak na nag <laughs> pag alumni, hubog. Ang ganda na ng room nila.
Ay, yun ang kaganda kasi kahit luma yung classroom nyo, pero yung mga student kasi tutok sa pag-aaral. Eh ngayon, yung mga estudyante.
Ayan si Ria, oh, di ba? Bagsak din yan dati.
Ano tayo magisudlan sa karon para anak ka mo na ning
Dati na vlog ko naman dyan dati na ano.
Wala ka pa diya sa Masa ako man. Wala kay makita.
Asa yung room dani sir? RT magkay mong room. Eh, ako na vlog sa una kay diyan na sa.
Kasi kailangan arte. Arte yun. Limpyo kaayo.
Hindi pa ako nakapasok sa mga room. Yan lang sa
Pasok ka muna para makita mo.
Lagi pasok. Ay,
Ay, saka nagpapasok kung may mga estudyante para marami maka-inspire.
Second year.
May mga pogi mo.
Ang kani Ria.
Hindi ka na ano ba?
Di ba, sir? Di ba? Nakasunod ka sa Rizal sa una, di ba among room na si Tank?
Oh, nari ka to.
Oo, si kanya Rizal ko sa una. Ang ikaw, dinhi ka sa gilid.
Panipa na ako kay Saba man sila kanang utok katulgon man ko.
Unsa Yung pambunulon.
Kasama balik.
Unsa kay tingin mo na sir? Rizal man may unsa kay tingin pikas?
Del Pilar man siya.
Siya.
Ana gyud ng ako.
Ang ila Arellano. Ang ila Arellano, ang ila bitaw skeleton. Walay dingding.
Kay makeshift
Pero limpyo gyapon Sibay ra ako sibay pero
Sa likod.
Ay, dili ba? Ang
Makeshift building man to siya.
Sibay. Kami lagi sa ba, sibay.
Makeshift building man to ang nakuha ninyo. Kung sa kadaghan, hinadto ang nangita.
Tapos pag nay maglagubo na lang kalit, pag tunda ko kami lumig ka na sulat-sulat, maglagubo kalit kinahulog sa kapungpong nga ginila. Makapanlug dito man sa likod manggud mi. Ang luoy mo Arellano kay
Sige kapalit ang blackboard.
Si Madam Cabello ba? Si Madam Cabello natakluban sa blackboard.
Apil sa di Feliciana.
Nairom sa unang
Saya.
Sila Arellano, kami lagi Kami lagi naabtan sa pinaka.
Kami to. Nga sige kapalit among blackboard.
Sila ay sa one year.
Open air kaysa sa kaluoy ba mga bata.
Magwapaha gali siya, sir. So, ganina ra ko sa mga tubangan, sir, dili no gagwapo.
Gwapa no, ala!
Nakumpara ni sir talaga na si Jigjag kay gwapa niya ako Lars kayo.
Isamot na gwapa.
Pero lain na karon, friend. Papa na kay
Kani kay
Gwapa jud oy. Gwapa ikaw tayo mga kuno, nay ko nang
Murag wala giagi nga puro ra kuan sa una.
Gani.
Nagi ko ano, nagi ka na kalainan improvement, no. Social na kasi nan sila. Pero
Kaya maglabay mo sa sa una, sa mo bakaon
Dahil sa principal.
di ba kaon kay mag-intra sa mga tangkal mo mga room. Pero karon ay ni ko anak kay na.
Pero pagdaog man gyud na sa una, Bren.
Oo.
Bisan og pangit ang mga classroom ba.
Oo, pero madaog siya pero academically speaking, madaog gyud perminti ang National High School.
May mga nutrition man.
Correct. Kasi mga bright sila. Sila ra nga mga batch.
May pag-abot na ko dinhi nga wala man siya outstanding secondary school man.
Kani siya.
Abot ko 1996 during the time of Mr. Natindi.
Doy, mga bright din ang mga taga diri oy, sila ni Nalagon, sila ni Ma'am Joan.
Labi na taga Solana. Right na.
Hala.
Paingon jud.
Kabot mo na sa
Pila, pila tanan.
Mga saga, bright siyempre pag mamalaki ko naman si Cherry Rose nga pada.
Dati, ito si sir, pag naka agriculture major mo, di ba?
Ah.
Pumunta sa, tumayo sa malaking bato, hawig ng utak.
Kuano na Kuano ako dati kasi bakla baka sa likod mo kami dyan na.
Naalala niyo ba yun, sir?
Yan sa likod. Sa likod kami dyan. So maingay na talaga ako dati. Tapos kami yung pinaka-bongga talaga dati agriculture kasi ano lang, puro kra among hawiran pangguna.
Kaya sabi ko, may pag-asa tong bata ito kasi palagi bang nakahawak ng purok at
Performer na talaga ako dati, sir. Kaya sila Madam Seco, alam nila yun.
Hindi nagkamali yung practice mo.
Pero naabutan niya ang mga special programs na karon.
Ah, sana.
Wala
Ano may karon man gud na mga special curricular programs.
Oo nga.
So, nanay additional offerings like SPA, Special Program in the Arts. So katong mga bata nga nahilig sa acting, na
Mahilig
Singing, dancing.
Oo, sa una. Munang isa sa mga Yan yung isa sa mga kuan ako sa una, mga hinaing
Pwede sila na, di ba?
Bubog.
mga Frustration na ako nga murag og mga kasakit po na ako sa National High School.
Bubog.
Kaya di mo kasakit.
Ay, ako naman nag-speech sa una. Kaya di jud ko pagka-apila na gusto ko mosayaw, gusto ko apila ng mga sana kanang buwan ng wika nga mga
Oratorical.
Di ba nag sa dance sports?
Oo, tapos wa gali kay tungod naka-apil ko sa fourth year na.
Si Rimar man nagatong apila da.
Oo.
Muna anang gusto ko apil ka ng mga sana drama-drama sa buwan ng wika mga nang bitaw. Di ko pagka-apil kay unahon to mga gwapo sa una.
Dili mo sa apil.
Kanang sayo sa mga cotillion dancers kanang Oh, dili ko na magpa-apil on.
Ako pamili.
<laughs> Wala ko ka-apil kasi parang lagi una pleasing personality, face value lagi, parang
Matangkad.
Kani kay gwapo wala mo din.
di ba nga sana kung saan focus imong talent gamay ka sa dito ka sa arts dapit, kung mahilig ka sa ano.
Karon na
Nagkamagkanta doon.
Dati wala gid sir, lagot ko sa una, ang ko nga di jud.
Amot na
Pag abot sa fourth year, naka-apil lang kog dance sport pero ang partner sa ako lahi nga room.
Di ba ko apil sa una, maulaw ko.
Ria, amo to.
Basta ka ako kay grabe.
Sa una man gud wala school level nga elimination sa mga contest karon dili na pwede kay ga school level elimination na gyud. So kung asa nga year level nga naa siya inclination for that particular talent, makita gyud.
Sayang no, ma-enhance gid mong kuan kay makakuan.
So karon si Carla, Corona Perme.
Oo, yeah, si Carla, grabe kay ka.
Kapoy na ko sa iya, kadalihok na lang nong. Ay, tita, naya mong kuan event sa ganito. Daghan gyud siya event kadalihok. Sulisod sa kuha, kapoy na kuan ah. Wala ba ko katilaw ng mga ingana sa inyo sa una high school. Bis na karon kadalihok isa kalibo, isa kalibo, isa kalibo, isa kalibo. Pis.
Okay, very active siya.
And, oh, at least, hindi, at least, siya yung gagawa ng mga hindi mo natapos, yung mga hindi mo nagawa.
Lang, ano di ba lagi ninyo gupawan si Carla lagi nga taas man kay nagbuhok.
Uy, karon na.
Kasi it's really different, no?
Ay nakaron.
Ang mga bayot tigitigaan nag rights karon nga magsulod sa ilang ng mga buhok. Samantalang sa una mo, taas mga 1 inch.
Dati. Uka. Oh.
Ana din
Ah, pero dili gyapon ko. Lahi gyapon ko kay pagpalot. Naam
Ah, kay kaibog ka man kay di man ka pwede.
Oy, magpalot kinang bay ang akong estudyante kay dili na ko musulod, dili na ko dili na ko
Di ay?
Model ba yan siya?
siya pasulod.
Di ay.
Oo.
Sa amo kay sa una nga na mo pero.
Hindi, iba pa rin po kasi talaga yung discipline noon talaga.
Sila ni Carla.
Yeah.
Di ba?
Hindi, ngayon kasi okay naman na, hindi naman sila tinitolerate. Pinagbibigyan na sila ng chance para naman may freedom sila. Pero yung iba kasi, minsan kasi nag-over na rin din sila.
Abusado.
Mo dili maayo.
Diba?
Oo.
Basta ano lang, respect lang sa kuon sa rights kanang school rules and regulations.
Mo nang dili ko na. Balang na bayot dili lang ta grabe tayo.
Basin man good nga, pwede na lagi sila mag long hair, magkuan na. Uwi na din kaayo nga feeling mo sila sa babae sa kuan.
Yes.
Kami mo aman, grabe raon.
<laughs>
Slacks kung slacks.
Tsaka ano, hindi, army ka talaga, di ba, sir? Army ka talaga.
Oh, batch na ako kasi mga officer sila Archel.
Oh, sila Archel. Sa amo po sila ni Archel.
Archela, ayan.
Maraming bakla man. Pero
Mga officer sa si
Pero look naman kung nasan sila ngayon.
PMA gani. Accept naman gani.
Yes.
Oh, di mga pulis na.
Oo, meron na. Seaman.
Oh, di man nila pwede kuan kay ngano pwede kay ang babae na.
Wala na. Ang ato karong pope dili na male and female pati si kwan. Dili na ko ron. Dili siya accept ana.
Na, it's okay. Basta tayo.
Kato Katoliko man gud ta.
Madlos.
Dili siya dili kanang mga.